Hello, hello mga Bebe Loves! For today's video, nakipag-meet up ak kan Grace Indoy, usa san akon mga followers sa Facebook. Adi kami yana didi magla-lunch sa Jollibee Calbayog.
Hi po, ako si Grace. Adi po kami yana sa Jollibee. Nag-meet kami ni Ma'am Nati Legaspi Mangkol po. Thank you po, ma'am.
So, masaya ka ba nga nagkita na kit?
Of course, sobra. Baga na kita artista. <laughs> Ikaw ko na idol, di ba?
Ini si Grace Indoy, no? Kasi nakita ko siya nag uh, comment sa ako sa nga post na karuyag niya ak makit makitaan. Although nakikita na daw ak niya pero naula siya pag harani. So gin-approach ko siya nga mag-lunch kami. Kaya adi siya yana. Ano sa niya nga kaupod o rin makaupod kay busy daw. So sunod na lang niya upod, no? So dan, thank you sa nimo time, God. Hello, hello mga Bebe Loves. Ayan na nga, nagkita na kami ni Grace. Okay. Wala siya yan na work. So, yan na lang kami nagka-kuan sa oras. Ayan. Wait, thank you ha. Thank you sa pag-engage sa ako sa Facebook. Nakikita ko man ikaw nga nag- nag-comment ka, nag-like. So, ayan. Siyempre, nalipay liwat ak nga may sugad sila kasi karuyag ko kasi nga kasi ang iba nag-aalang sa akong pagharani. <laughs> Nag-aalang sila sa akong pagharani. Siguro kasi meron nga suplada ah, pero once na i-approach mo ah, sometimes liwat ga pag pag magtupok it sa gawas kasi rin nga direct nakikitawa kay harap ako. Maluya na akong mata. Diri lang nag-eyeglasses pag sa gawas ah. Pero talaga maluya talaga akong mata. Karuyag ko liwat nga para sa iyo mga followers, karuyag ko liwat nga tagan kam time kung karuyag niyo nga i-meet up up kay uh, mas karuyag ko nga mag-thank you sa iyo kasi nag nag-aagwanta ka or nag-effort ka nga hilngon na ng mga videos, nagla-likes. So parang thankful uh, grateful ako na may mga sugad sito nga mga followers nga talaga ungod-ungod ang ira pag-support sa ako, especially sa ako or kung sino pa man nga members sa Samar Lover. So happy ah, ka nakita kit. Eh, magtupok kit nga ni sa gawas ay no sa akong pag-alang ha. <laughs> Kasi mag oo, from now on magsangkay na kit.
Sugad na.
Ah, as in close na kit.
Bongga.
<laughs> Pwede mo na i-invite sa iyo house. Oh, mga dito bahaw <laughs> sa inyo. Di ba?
Damo kami sana, ma'am. Charot.
Oo. Magluto kit saging aldaba, isawsaw sa kaya ni ginamos, may harang, di ba?
Mm. Ginamos.
Karosa sa ton kasi maayo na sa ton mukha.
Bigat.
Oo, sunod. Pag may time kit pareho. Pag diri na busy, saya na kasi uh, nabibisi kami sa uh, among events and concert for a cause na pagbubuhaton sa Acacia. And then, tatagan tayo niya ticket. Tapos, tapos, ang tiarabot pa nga aton uh, president, no, may na kami performance buwas. Kasi ito niya na nga timing kay buwas waray kit signal. Buwas waray daw mga mamamasada ng mga sarakyan. Okay? So again, thank you.
Thank you.
So duha ako niya hatag sa mga ticket para may dako. Tagi adto nga imo friend.
Ay! Friend.
O abo di I don't I don't know kung sino mo tatagan.
Balik ko, Madi.
So while waiting sa namon order kay waray pa sobra kada mo yan sa Jollibee. Syempre dili kami sa Jollibee nag-lunch kay ang Jollibee uh, bida ang saya. Oh, i-shoutout mo friend, no ready din maka katrabaho mo ba siya?
Eh, kapitbahay na po namin.
Ah, kapitbahay mo, i-shoutout siya nga wala siya makaupod.
Hi! Shout out kay Sheena Caber. Be, wala ka makakadi, kakara. Kadi na siya, be!
Sheena? Si She Sheena Caber.
Sheena Caber.
Sayang, wala ka makaupod. Tulog kunta didi.
Next time, be, kakadi na.
Next time, next time, next time, mag-schedule kit next time para makaupod siya. Ayan. Bago nga serbidora sa Jollibee. <laughs>
Si Ma'am Karawa.
Thank you. So ayan, manguli na kami. Hanggang dito na lang mga Bebe Loves. Thanks for watching. Babush! Pag sa pag-uli.
Thank you po. Sige po, ma'am. Thank you.
Bye! Bye, ga!
Sige po, ma'am. Salamat na naman sa'yo.
Okay.